Umabot na sa 5,763 teaching at non-teaching personnel ang na-hire sa buong BARMM sa nakalipas na 6 na taon. Ito ang ibinahaging impormasyon ng MBHTE hinggil sa tagumpay at pagbabago sa sistema sa edukasyon sa rehiyon. Tumaas din sa mahigit 16,000 pesos ang buwanang sahod ng mga ISAL teachers. Mahigit 800 silid-aralan ang naitayo at mahigit 240,000 teachers at learners kits ang naipamahagi ayon sa MBHTE. Ang kwentong pagbabago mula kay Jen Garcia.
Naglabas ng datos ang MBHTE BARMM hinggil sa mga pagbabago sa sistema sa edukasyon sa rehiyon sa nakalipas na 6 na taon. Sa ilalim ng liderato ni Education Minister Mohagher Iqbal, sinabi ng MBHTE na isa sa mga pinakatampok na tagumpay ay ang pagtaas ng buwanang sahod ng mga guro sa ilalim ng Islamic Studies and Arabic Language Program, na dating kilala bilang Alive, mula 8,500 pesos tungo sa 16,200 pesos. Bukod dito, sinabi ng MBHTE na pinalawak din ang programa sa pamamagitan ng pagkuha ng 5,959 ISAL teachers, AZATIDS, upang higit na mapaglingkuran ang mga mag-aaral sa rehiyon. Samantala, dagdag ng MBHTE, patunay ng matibay na pangako ng ministry sa pag-access sa dekalidad na edukasyon, 5,763 teaching at non-teaching personnel ang na-hire sa buong rehiyon. Bilang suporta naman sa mas maayos na pagkatuto, ayon sa ministry, nakapagtayo rin ang MBHTE ng 854 classrooms. Dagdag pa rito, 246,266 teachers at learners kits ang naipamahagi upang matiyak na may sapat na kagamitan ng mga guro at estudyante gaya ng school supplies at opisina. Ang mga tagumpay na ito ay refleksyon ayon sa MBHTE ng patuloy na pagsisikap ng ministry na bumuo ng isang edukasyong inclusive, accessible at dekalidad para sa mga mamamayang Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.